So hi guys, it's Megan Shine. So for today's video, sasabihin ko sa inyo kung ano yung isa sa advantage kapag mag-apply ka dito sa hongkong as a DH. So, kausap ko yung amo ko. Yung dating katulong nila kasi is Indonesian. Kaya tinanong ko siya, sabi ko, bakit pinili mo yung Filipino instead of Indonesian? So, yung sabi niya sa akin, kasi maingay. Sinara ko yung bintana kasi maingay. So, yung sabi niya sa akin, kasi daw tayong mga Pilipino marunong mag-English. So, yun yung pinaka-advantage natin sa mga Indo. Although marunong naman yung ibang Indo sa English, pero konti lang. More sila sa Cantonese. So yung pinaka-priority kasi nila dito is yung bata. So, habang bata pa, 3 years old yung panganay nila. So, nag-aaral na yun. Tapos yung magto 2 years old, mag-aaral na din this December. So, ngayon is October 11, 2025. So, December, mag-aaral na daw siya, sabi ng tatay niya. So, yun yung isa sa advantage natin. Tapos, dapat din isa sa dala-dala mo dito pag mag-apply ka is yung tiyaga, tsaka yung pasensya, lalo na sa mga bata. Kung hindi ka mahilig sa bata, huwag ka kumuha ng bata na toddler or ang newborn din. Kailangan mo din yung gisingin, padedein 2 to 3 hours, every 2 to 3 hours. Tas yung 13 years old naman, marunong na yun magsinungaling. Yung adult naman, mahirap din pakisamahan. <laughs> So, pero kung energetic ka naman, tsaka medyo bata-bata ka, pumili ka na ng bata or toddler para alagaan o yun yung magiging alaga mo. Sa case ko, dalawa yung alaga ko. <laughs> And isang 3 years old, tapos yung isang magto-2. So, sobrang, sobrang kulit, sobrang energetic, hyper, ganun. So, dapat pakisabayan mo. Nung una ko dito, talagang sumakit yung katawan ko kasi sabi ko, sinasabayan ko nga yung energy ng bata eh. 27 years old pa lang ako, pero Nakakapagod din pala yung magpe-play ng song tapos sasayaw kayong dalawa, sayaw-sayaw kayo dyan. Parang nagiging bata ka na rin kasi ganun, parang maano mo yung ano ka ng bata, iisipin niya na friend kayong dalawa or kaibigan ka niya o kalaro ka niya. Tapos kapag ayaw ng bata, huwag niyong pilitin <laughs> kasi yun yung pinaka-hate nila. Dapat irespeto niyo rin sila kahit bata pa sila. Yung alaga ko, pag pinapakain ko, hinahayaan ko lang yung bahala ka dyan magkalat. Kasi the more mo na, ano, lalo na pag bago pa kayo, bago pa lang kakilala niyo, nag-i-initiate pa kayo ng rapport. So, hindi talaga makikinig yan sa'yo. So, sa isip ko, bahala ka kung kakain ka o hindi, basta susubuan kita. Nadidistract lang siya dun sa environment o kapag nandiyan yung nanay niya or tatay niya. Pero kapag kaming dalawa naman, di niya na ako pinapahirapan. Subo, pagsusubuan mo, tuloy-tuloy na yung subo ng subo. Tapos, yun lang na muna guys. Comment down kung ano pa yung gusto nyong malaman sa pag-apply nyo dito, and dapat talagang ready kayo physically, mentally, emotionally. Kasi yung trabaho dito, kaya mo naman, kaya naman. Pero yung mentally, lalo na yung ibang amo dito, hindi mo maano yung mentality nila. So, magbaon ng mahabang pasensya. Tsaka yung mga lola dito na dadada yan sila. So, kapag sensitive ka, maybe abroad is not for you. Kasi dito kapag sinabi nila, tapos galit sila, kapag sinabi nila, tapos na sa kanila yon, sa'yo, dito pa rin. Kasi nga, sensitive ka. Sila dito, wala silang pakialam sa feelings mo. Kaya, dapat pusong bato ka dito. Maging pusong bato ka. Huwag kang maging pusong mamon. Kung dyan sa Pilipinas, pusong mamon ka dito, magpakatatag ka. Wala kang masasandalan dito, kundi sarili mo. Tapos makakahawak lang ako ng cellphone kapag nakaw-nakaw lang. Pero minsan di ko talaga siya nahawakan. Nahawakan ko lang siya, tinitingnan ko kung may chat yung amo ko. Kung wala naman, wala. Nandyan lang yan, gabi ko lang siya masisilip o makikita. Tapos minsan di na ako nakaka-cellphone kasi pagod na rin yung katawan mo. Minsan nga hindi na ako nakaka-edit ng vlog ko. Ang dami ko nakatambak na vlog. Kasi kapag day off ko, natutulog din ako minsan. Tapos minsan pagod din ako. So, I think that's all for today. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Bye.